Yes po, mga kabarangay, isang magandang magandang hapon po sa ating lahat. Meron pong nagtanong sa atin at sasagutin natin sa isang content para mas marami po yung makapakinig. Pwede daw po ba na maging isang ganap na batas ang isang ratified bill or ratified bill na naging ganap na batas at pinitisyon, dineklara na unconstitutional? Batas pa ba ito? Mga kabarangay, siyempre, bago po yan ay magbibigay tayo ng kaunti pang background. Paano po nagiging isang ganap na batas ang isang panukala? Yan nga po, unang-una ay magsusulong po ng batas o gagawa ng batas itong Kongreso. Ganun din po ang Senado. Kapag hindi po pareho or hindi magkatugma yung kanilang layunin, ay magkakaroon po ng Bicameral Conference Committee. At doon nga po ay pag-iisahin, mag-iisa ang kanilang magiging desisyon or kung ano po yung matutupad or ay kung ano po. Matapos po na sila ay may mapagkasunduan na po na aaprubahan, yan po ay tatawagin na pong enrolled bill at yan ay itatransmit sa Office of the President. At may 30 araw po ang ating Pangulo para po yan ay kanyang desisyonan na maaaring pirmahan or ibeto or mag-lapse into law. Lapse into law or pirmahan po ng Pangulo ay pareho pong may prosesong pagdadaanan yan. Yun nga pong publication na 15 days or 10 days or 15 days, kung ano po yan, after po na ma-publication yan, malathala sa lahat po ng pahayagan sa buong Pilipinas, sa mga radio station, TV station, ganun din po sa mga government, sa gazette ng gobyerno. After po ng proseso niyan, ganap na batas na po siya. Ano naman po ang mangyayari kung ang naging ganap na batas ay kinontest, pinitisyon ng ilang mga grupo or ilang personalidad? Ano po ang mangyayari? Kapag ang naging ganap na batas na yan, mga kabarangay, ay pinitisyon po, natural lamang po na yan po ay makakarating sa Korte Suprema. Susulatan po ng Korte ang ating sangay ng gobyerno kung sino po yung dapat tumanggap ng sulat na ang kanilang naipasang batas ay may kumukwestiyon. At bibigyan po sila ng, kung hindi po din tayo nagkakamali, 5 hanggang 10 araw po para sila ay tumugon o sumagot. Pag-aaralan po ng Korte Suprema yung sagot ng respondent at ang complaint po or sulat ng complainant. At nasa korte po kung sila ay paghaharapin sa isang hearing, mga kabarangay. At maaari din naman po na kung makita ng korte na ito pong nagpipetisyon ay talagang tama at karapat-dapat lamang po na pag-usapan ito sa hearing, yan nga po, magkakaroon na po ng hearing. At hindi lang natin alam kung gaano kabilis yung resulta. At habang naghi-hearing po at humingi po ng TRO ang petitioner na ginarantihan naman o granted, mag-i-issue po ngayon ng TRO ang Korte Suprema o Temporary Restraining Order, o sa Tagalog ay pansamantalang pipigil, pansamantalang ititigil, pansamantalang ihihinto. Yes po, ang pagpapatupad ng nasabing naging ganap na batas. Pansamantala po na ititigil ito habang sila po ay naghi-hearing, mga kabarangay. At pwedeng umabot po ang TRO hanggang matapos po ang pagdinig, hanggang wala pong pinal na desisyon. Depende po yan sa Korte Suprema. Paano po magiging ganap na batas pa ito kung ito nga po ay halimbawang nadeklara na unconstitutional? Mga kabarangay, kapag ang isa pong naging ganap na batas na pinitisyon at dineklara po ng Korte Suprema dahil sa petisyon na unconstitutional, wala na po yan. Hindi na po siya batas. Yes po, hindi na po siya magiging batas. Hindi na po siya magiging ganap na batas at lalong hindi na po siya ipatutupad. Eh dahil nga deklarado na na ito po ay unconstitutional, mga kabarangay. Bakit naman po palaging sinasabi na sa mga ganitong usapin ay last touch po ang Pangulo? Yes po, totoo po yan. Talagang last touch po ang Pangulo kung wala na pong magpipetisyon o wala na nga kukontra. Kapag ang isang ratified bill, enrolled bill po ay pinirmahan ng Pangulo na walang sino man na kumontra, matapos po yung publication nito, ganap na batas na yan at ipapatupad na po. Mga kabarangay, ang nagiging problema lamang po sa isang naging ganap na batas na pinitisyon, yan nga po, magkakaroon pa ng pagdinig kung ano ang magiging talagang matutuloy para ipatupad na ganap na batas or kung yan po ay idideklara na unconstitutional. Uulitin ko po, kapag yan ay dineklara na unconstitutional, lusaw na po yan, warak na, wasak na, mga kabarangay. So, ang Korte Suprema po ang final arbiter. Ang Korte Suprema po ang nag-i-interpret ng ating saligang batas, mga kabarangay. Kaya kapag sinabi ng Korte Suprema na yan ay okay, di okay. Kapag sinabi po ng Korte Suprema, unconstitutional yan.
Dapat po nating sundin. Yan po, mga kabarangay, ang maaari po na mangyari dito po sa usaping ito ng barangay at SK election. Alam naman po ng lahat na inihintay na lamang po ni Attorney Macalintal at ng kanyang grupo ang Republic Act number. Yes po, after po na kung pipirmahan nga po ito ng Pangulo, dahil sinabi po niya na ito po ay kanyang pipirmahan, kung hindi na po magbabago ang ihip ng hangin, ay pipirmahan niya nga ito at matapos ang publication o maging ganap na batas ito, yan po, papasok na po ang grupo ni Attorney Macalintal para po magpetisyon. At kung sakali naman po na magbago ang isip ng Pangulo at ito po ay hindi niya pipirmahan, eh, magiging ganap na batas din po yan pagsapit po ng 30 days. Yan nga po, inaakala ng lahat sa August 15. So, ganun din po ang mangyayari. Publication, maging Republic Act, then magpipetisyon na po. Nandiyan na naman yung mga petitioner. Bagamat hindi pa rin natin naisasantabi dahil pabago-bago nga po ang ihip ng hangin, yung pagbeto. Eh, maaaring nandiyan pa rin po kahit na maliit na maliit na porsyento lang yan. Hindi po nawawala lahat yung mga posibilidad, mga kabarangay, habang wala pa pong naging pinal na desisyon ang ating Pangulo. So kapag yan nga po ay nakarating na po sa Korte Suprema, nabanggit na po sa unahan ng content na ito ang pagdadaanan kung ano ang mangyayari. Kakatigan ba ang petitioner or kakatigan itong nagsulong o itong batas na ito? Mga kabarangay, muli po, maghintay-hintay na lamang po tayo. At hanggang sa kasalukuyan, akin lamang po pinapaalala sa inyo para hindi po talaga kayo malito, hindi pa po ganap na batas itong enrolled bill na ito, mga kabarangay. Proposed bill pa lamang po ito at hanggang sa kasalukuyan, ang batas po na umiiral pa rin ay itong Supreme Court ruling na nagtatakda po ng halalan sa December 1, 2025. At kapag napirmahan na po ito ng Pangulo at ito po ay nakaraos na sa publication, yan na po, siya na ang mangingibabaw dahil siya na po ang ganap na batas. At ang halalan po ay nakatakda sa November 2, 2026. Kapag pinitisyon, isang kabanata, kabanata na naman po. Kagaya ng nasabi ko, hintay na lamang po tayo.
Yan po ang ating mga kasagutan sa mga nagtatanong po kung ano po yung mangyayari kapag pinitisyon nga po or nagpetisyon nga po itong si Attorney Macalintal. At ang kasagutan din po natin na kung yan po ay magiging Republic Act at ideklara na unconstitutional dahil sa petisyon, nandyan na rin po yung ating kasagutan. Nandyan din po yung kasagutan natin na kung walang magpipetisyon, ay ganap na batas na nga po yan na ipatutupad. Mga kabarangay, maraming maraming salamat po muli sa lahat po ng nagtitiwala po kay COINERS Ring. At sa lahat po naman po na hindi naiintindihan or hindi po nakakaintindi at nasasaktan sa aking mga content. Lagi ko naman pong <laughs> pinapaalala sa inyo, hindi po para sa inyo ang aking mga videos. Kaya para wag po kayong masaktan at ang pinakamagandang gagawin po ninyo, wag po ninyong panonoodin yung aking mga videos. Napakasimple lamang po, generic.